Sa showbiz, hindi sapat na ikaw ay isang sikat na artista lang. Kailangan marunong ka ring mag-eksperimento at mag-level up para manatiling relevant at may respeto sa industriya. At dito pumapasok ang bagong landas na tinatahak ngayon ng tinaguriang Asia's Multimedia Star na si Alden Richards. Ngayon, hindi lang siya basta leading man sa harap ng kamera, dahil pinasok na rin niya ang mundo ng pagiging direktor. Isang hakbang na magdadagdag hindi lang ng kanyang career value, kundi pati na rin ng kanyang imahe bilang isang malupet na lalaki na may tapang at diskarte sa buhay. Pero paano nga ba nagsimula ang pagnanais ni Alden na hawakan ang director's chair? At ano ang ibig sabihin nito sa kanyang kinabukasan bilang isa sa pinakamalalaking pangalan sa showbiz? Yan ang ating aalamin. Pero bago ang lahat, huwag kalimutan i-like ang video, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga kwento ng ating mga iniidolo. Sa loob ng higit isang dekada, si Alden Richards ay naging isa sa mga pinakaabangang leading man ng telebisyon at pelikula. Hindi lang dahil sa kanyang gwapo at karisma, kundi dahil na rin sa kanyang husay sa pag-arte. Mula sa mga teleseryeng nagpaiyak ng milyon-milyon, hanggang sa mga pelikulang nagpasaya at nagbigay inspirasyon, naitatak na ni Alden ang kanyang pangalan bilang isang big star. Pero sa likod ng lahat ng tagumpay na ito, may pangarap siyang mas malaki pa. Ang makita ang sarili na hindi lamang gumanap, kundi siya mismo ang magdidirect ng kwento. Dahil para kay Alden, ang pagiging direktor ay hindi lang tungkol sa pagtuturo kung saan tatayo ang artista. Isa itong sining ng pagbibigay buhay sa istorya, mula script hanggang final cut. Maraming artista ang nananatili lang sa kanilang comfort zone. Pero hindi si Alden. Sa kanyang pagpasok bilang direktor, pinatunayan niyang handa siyang mag-take risk para ipakita ang ibang aspeto ng kanyang talento. Sabi nga ng ilan, ang tunay na lalaki, hindi natatakot sumubok ng bago. At dito mo makikita kung bakit siya tinatawag na malupet. Dahil kaya niyang harapin ang pressure, ang expectations, at ang hamon ng industriya. Mula sa pagiging bida sa harap ng camera, natutunan niyang balansehin ang paghawak sa set, pakikipag-usap sa mga crew, at pagbibigay direksyon sa mga eksena. Hindi ito madali, pero dito makikita kung gaano siya determinado na magtagumpay. Sa mundo ng showbiz, ang mga artistang marunong lumabas sa kahon ay mas nagtatagal. Kapag isa ka ring direktor, producer, o writer, nagiging mas valuable ka sa industriya. At ito ang malinaw na direksyon ni Alden. Hindi lang siya kilala ngayon bilang heartthrob or T V star, unti-unti siyang nakikilala bilang isang storyteller at visionary. Ang kanyang hakbang na ito ay hindi lamang dagdag sa resume, kundi isang patunay na hindi siya basta lalaki lang sa harap ng kamera. Isa siyang malupet na lalaki na may ambisyon, diskarte, at kakayahang mag-lead.
Dahil sa hakbang na ito, mas dumarami ang oportunidad na maaaring buksan para kay Alden mula sa pagdidirect ng teleserye, pelikula, hanggang sa digital platforms na patok sa bagong henerasyon. Hindi lang mga fans ang namangha sa desisyong ito ni Alden. Pati kapwa artista, crew at direktor, saludo sa kanyang tapang na yakapin ang bagong yugto ng kanyang career. Para sa mga baguhan sa industriya, si Alden ay nagsisilbing inspirasyon na hindi dapat limitado ang pangarap mo. Kung marunong ka magpursige, kaya mong lampasan ang kahit anong label na ibibigay sa'yo ng iba. At para sa mga ordinaryong tao, isa itong paalala na ang pagiging malupet na lalaki ay hindi nakikita sa porma o pisikal na anyo. Nakikita ito sa tapang mong harapin ang hamon at sa sipag mong ipaglaban ang mas malalaking pangarap. Ngayon na natikman na ni Alden Richards ang pagiging direktor, maraming posibilidad ang nakabukas para sa kanya. Baka balang araw, hindi lang sa Pilipinas kundi pati sa international scene, natin siya makitang nagdidirect ng mga proyekto. At habang patuloy siyang nag-e-evolve, lalo pang tumitibay ang kanyang legacy sa industriya. Hindi na lang siya simpleng pambansang crush o Asia's multimedia star. Siya ngayon ay isang artistang may multi-dimensional talent na handang ipakita na kaya niyang maging leader, innovator, at inspirasyon. Sa huli, ang pagpasok ni Alden Richards sa pagiging direktor ay hindi lang dagdag trabaho. Isa itong simbolo ng kanyang growth, tapang, at determinasyon na patunayan na kaya niyang lampasan ang kahit anong label na ikabit sa kanya. Tunay ngang nadagdagan ang kanyang value, hindi lang bilang artista, kundi bilang isang malupet na lalaki na may paninindigan at direksyon sa buhay. Ano sa tingin mo? Sa kanyang bagong landas bilang direktor, mas lalo bang tumaas ang respeto mo kay Alden Richards? I-comment mo na sa baba at pag-usapan natin yan. Huwag kalimutan i-like, i-share, at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga inspiring kwento tulad nito.